Ayan, hello guys. Ayan, mag-prepare tayo sa ayan, lunch ng amo ko guys. Rubian Marag. And ngayon is kunin lang natin itong ano. Ayan. And then ngayon is kunin natin itong nasa taas na mga hipon. Hipon ito guys. Ang sarap-sarap nito guys. Kung matikman lang ninyo ito, I'm sure hanap-hanapin ninyo. Ang hirap kaya nito gawin, kaya hindi ako naga-video nito guys kasi ang daming procedure. Ang daming procedure. Itong hipon, eh ano mo pa ito? Anong tawag nito? <coughs> Excuse me. Dalawang proseso dito ang ano, yung hipon guys. Kaya pag magluto nito is tatlong procedure. Pangatlo na itong kanin. Kaya pag matikman ninyo itong niluluto ko na to is ano, hahanap-hanapin ninyo talaga. Ano ito? Special delicacy ito sa kanila guys. Kung may mga ano sila, kung may mga okasyon, ganun. Ito ang, tingnan nyo. First layer yan guys. First layer. Then ngayon is may ano ito, may ano tayo dito. Anong tawag nito? Sibuyas. Naka-caramelize na. Ayan, ganyan. Ganyan po siya. Ayan po. Then, ngayon is ilagay natin ito sa top. Ayan. Wow, ang perfect talaga guys.
Paborito ito ng mga amo ko. Kaya pag magluto ako ng ganito is walang maiwan talaga sa pinggan. Ano lang ba, matagal lang siya ba, mabusisi siya gawin ba. Kaya pag magpaluto itong mga amo ko ng ganito, ay nako. Ayan. Then ngayon is, ilagay natin ito sa top. Ayan po siya. Then ngayon is, mag-top na naman tayo nito. Ay nako. Ang sarap, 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 sarap nito guys. Ayan po. Ang kailangan pag mag-serve is malinis itong nasa gilid talaga guys. Kailangan walang naka ano na mga ano tawag nito. Ayan, tingnan niyo guys. Ganyan po siya. Ayan. Di ba? Ayan. Ang tawag nila dito is ano ito, Rubian Masbos. Ayan. Mabusisi siyang gawin. Kaya hindi ako nag-video nito kasi ang daming ano, ang daming proseso sa pagluto. Kaya yan lang po guys.